Sa Islam, bago tayo matulog ngayon, alam ko kailangan na natin magpahinga dahil para din para sa bukas. Maikli lamang po ito dahil ito ay itong Ramadan, nagsimula tayo ng Ramadan series natin. Marami kasing mga kapatid natin na mga sumusubaybay sa Pilipinas at alhamdulillah, ganun din sa mga ibang bansa. Nawa, hinihiling natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na lahat ng anumang nagawa natin dito sa mundo, malaki man ito o gaano ito kaliit, ito ay tanggapin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa atin. Dahil, mga kapatid, alam natin na ang kahapon, ang nakaraan ay hindi na natin pwedeng ibalik. At ang bawat hininga natin, bawat araw na paparating, ito na rin ay papalapit tayo sa ating mga libingan. Kaya dapat ang isang Muslim na maging totoo sa kanyang sarili, sa kanyang buhay, ay alamin niya ang kanyang sarili na ang mundong ito, kung saan tayo ay nabubuhay, ay napakaikli ng ating oras at gamitin natin lahat ang anumang natitirang buhay natin na ito ay maging kalugod-lugod sa Allah. Nung isang araw, nasimulan ko ang tungkol sa hadith, doon sa hadith na kung baga tinawag ito ng mga ulama, pati sa kitab ni Bayhaqi, na tinawag na Ummu Sunnah. Kung tinatawag ang Quran na Ummul Kitab, ang Ummu Sunnah ay itong hadith na ating naibahagi na simulan na natin nung isang araw kahapon, at ito ngayon yung pang-last na tungkol sa hadith na ito. Ito yung maratibuddin, ito yung Islam na kung saan ang ating relihiyon ay mayroon itong baitang o mayroon itong pangkat o mayroon itong haligi. Una ay ang sinasabing Islam. Nabanggit natin ang Islam, ang limang haligi ng Islam, at naipaliwanag natin ito. At ganun din nasabi natin na ang Islam ay ito ay halos lahat kilos. Kilos, gawa. Tapos kahapon, natapos natin na ipaliwanag ang tungkol sa iman. At ang iman ay may anim na haligi. At ang anim na haligi na ito, ang mga gawain at kilos nito ay puso ang umiiral. Ang iman, pananampalataya sa akida, pananampalataya sa mga ilmul ghaib, ang pinapairal natin ay ang ating puso. Paniniwala ng puso. Ngayon ay tungkol na naman sa al-ihsan. Ito yung tinanong. Kasi si Propeta Muhammad nung siya ay, sabi ito ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, "Bainama nahnu julusin inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, idh tala'a alaina rajulun shadidu bayadu thiyab wa shadidu sawadu ash-sha'r." So, ila akhir hadal hadith, nabanggit natin yan, na dumating si Jibril alayhi salatu wasalam kay Propeta Muhammad na nagkatawang tao si Jibril.
At siya ay nagtanong, "Ya Muhammad, ano ang Islam?" At sinabi ni Propeta Muhammad, itong Islam. Ano ang iman? At sinabi ni Propeta Muhammad ang iman. Naipaliwanag natin yan nung kahapon at isang araw. Ngayon, itinanong naman ni Jibril alayhi salatu wasalam, "Wa mal ihsan?" Ito yung sinasabi nating ihsan. Anong pagkaalam nyo? Anong ihsan? Ma ma'na al-ihsan? Ali, ikaw, nag-aral na sa, ikaw lang yung alam ko na estudyante na ang daming mga unibersidad na pinag-aralan dito sa Riyadh. Masha Allah, mapasa Batha, mapasa Darul Baida, mapasa Semesi, mapasa doon sa, saan yung pinag-aaralan ninyo? Sa Sifa. Allahu Akbar. Nakakainggit ka, Ali. Totoo yan. So ngayon, ano ba sa tingin mo o ano yung alam mo tungkol sa al-ihsan?
Ang ihsan po ay si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nakikita mo, ay example, ay nakikita mo siya pero feeling mo
Nakikita mo siya, ha?
Feeling mo, hindi, ibig sabihin,
I-refresh natin. Sabi mo, nakikita.
Ibig sabihin, Nakikita ka niya, pero feeling mo, andyan siya sa harap mo.
nakikita ka niya.
Na hindi mo siya nakikita. Ayun. So, yun ang ta'rif ng ihsan. Mal ihsan ya Rasulullah? Faqala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-ihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yarak. Ari, giyoto i kowan iyan. Ang ihsan ay parang ikaw ay sinasamba mo ang Allah, gumagawa ka ng kabutihan, na bakit mo ginagawa? Dahil alam mo na nakatingin sa'yo at nakabantay sa'yo ang Allah. So, ibig sabihin, kung may nakabantay sa'yo, ang gagawin mo, yung mga pinag-utos niya. Ang ipinagbabawal niya, iwasan mo, di ba? Katulad ng pulis. Magsilip-silip ka diyan, maghawak-hawak ka diyan, magnakaw ka diyan, and makita mo ano gagawin sa'yo ng pulis. Kasi nakikita ka niya, di ba? So ito, dito natin makikita na ang pagsamba sa Allah, nagiging matakutin tayo sa Allah, na alam mo na hindi mo siya nakikita, pero aware ka na nandyan siya, na nakikita ka niya. Kaya yun ang pursige na nag-uudyok sa'yo para gumawa ng kabutihan, ng pagsamba sa Allah. Tama? So ano ibig sabihin sa Tagalog yun? Ha? Abdulaziz, Erfe, ano ibig sabihin sa Tagalog yun? Are, sa Mranaw. Oh, Teddy, Ahmad, at paano yun? Nakikita mo ang Allah, parang alam mo na ang Allah ay nakikita ka niya, kaya ikaw ay sumasamba sa Kanya, although alam mo na hindi mo siya nakikita, pero aware ka sa ginagawa mo na siya ay nakabantay sa'yo.
Subhanallah. Ha? Mapiya bon si Dato kapetalo sa Maguindanao. Oh, ay mambulo da pekaden. Kapipiya. Kaoto. Kapiyapiya. Sa Mranaw na kapiyapiya. Kambilang a taw. Ha? Ibig sabihin ay yung pagpapakabuti. Ayan. Pagpapakabuti. Ano pa ang pagpapakabuti sa Tagalog? <laughs> Pagpapakabait. Na, oway agi mambo, correct. Ito na pn. Ano pa? Pagpapakabait, pagpapakabuti, pagkakamasunurin, pagka maging totoo, same same, sawa-sawa, lahat pare-parehas na yun, magpipinsan lang yun. Ang ibig sabihin, mga kapatid, ito yung sinasabing ihsan. Kung buuin mo ang Islam na gawa at isama mo yung gawain ng puso na pananampalataya, ang lalabas nito ay ang ihsan. Falidhalika maratibul a'la fid din al-ihsan. Ang pinakamataas, angat sa lahat ng ito ay ang pagpapakabuti. Ang ihsan. At isa sa mga pinakamaganda na nasabi ni Hasan al-Basri, minsan sinabi niya, "Alimtu anna rizqallaha alayya lan ya'khudahu ahad, fa atma'annu qalbi." Allahu Akbar. Tibay ng pananampalataya. Alam ko at batid ko na ang biyaya ng Allah ay sa akin, ay walang sino mang makakaagaw nito, kaya ako ay naging panatag sa aking puso. Correct. Alam mo na nandiyan ang Allah nagbigay sa'yo ng biyaya. Alam mo na mayroong biyaya sa'yo ang Allah. Maski ano ang gawin ng tao, agawin ito sa'yo, hindi nila makukuha yon. Kasi nasa iyong Panginoon kung ano talagang itinalaga niya sa'yo. Wa alimtu anna amali lan yaqumahu ahad fa amiltu bihi. At batid ko at alam ko ng aking gawain ay walang sino mang pwedeng makagawa maliban sa ako ang gumagawa nito, kaya pinagbubutihan ko ito. Kasi sa Islam, mga kapatid, sabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha yuhibbul abda idha amila amalan ay yutqinah." Katotohanan si Allah, mahal na mahal niya at nalulugod siya sa isang alipin na pag siya ay gumagawa ng gawaing mabuti, lahat ng mabuting gawain o pagsamba sa Allah ay pinagbubutihan niya ng pinakamabuti. Pinagsisikapan niya. Kna ba kapagasar bo. Hindi ningas kugom lang. Hindi yung halimbawa, magtimpla ka ng kape na, "Okay na yan, importante kape, may mainit at may kape at gatas." Dapat lagyan mo ng magandang timpla. Itinanong ko kay Abdul Aziz kasi ito baka umuwi na 'to, anong mangyari?